Mga idolo, dito kami ngayon sa Carbon Market. Kasama ko si Coach Rins. Ayan. So, nakita lang namin sa video itong kainan na to. Isa sa pinakasikat na kainan, yung unlimited lechon. Kuya, totoo bang unlimited lechon dito?
Ay, kuya, natapon.
Totoo, unlimited lechon talaga.
Kuya, natapon.
101%.
Baka naman malugi ka sa amin, ha?
Okay lang yan para makauwi kami ng maaga.
<laughs>
Gago.
299. Alilechon na, may kasama pang isang soft drinks at tatlong puso.
Tatlong puso.
Unang serve pa lang, mukhang bawing-bawi ka na sa 299 mo. Grabe, oh.
Tol.
Unang kagat, unang kagat.
First bite.
Oh, langit agad. <laughs> Pangilang balik mo na yan?
Pangalawa. May libre pa silang dinuguan.
Dinuguan, sarap. Padagdag tayo ngayon. May mga balat niya, boss. Talagang legit, alilechon talaga. Boss, di ba kayo malugi? Handa kayo malugi? <laughs>
Basta busog lang kayo.
Ayun. So, sige. Legit nga. <laughs> Sarap talaga ng lechon ng Cebu. Sa mga nagtatanong, dito po ito sa may Carbon Market.
Carbon Market.
Ang daming mga kumakain. So, iba-iba yung mga pagkain dito. Karamihan mga estudyante po yung nandito kumakain. Malapit na po yata sa school ito. Ano?
Sarap.
Makapailang dagdag ka kaya?
Mga tatlo, apat siguro.
Mahina. Kaubos na yung pangalawang kuha natin. So, pa-refill ulit tayo ng pangatlo. Pangatlo mo na yan?
Tatlo.
Sulit ah. Huminga suka.
<laughs> Ay, ito, meron na. Hingi ka lang rin doon.
Masarap yung suka nila kasi. Dagdag ulit tayo. Ang dami rin pa balik-balik na nagpaparefill. Boss, pa-refill ulit. May suka kayo?
Gamay na lang sir ba?
Palagay na lang ito. Tsaka, pwede pabili ng puso?
Gamay lang sir.
Oh, isa.
Iyan lang ginuna. Natay package sir.
Sulit na sulit, halagang 299. May alilitsyon ka na. Magsawa ka na kung matakaw ka sa lechon. Ano, suko na? Hindi kaya? Dadagdag pa tayo, last na. Mukhang di na rin kaya.
Diyan ka lang.
Ah, kuha lang ko, sige lang. Dagdag tayo pang-apat.
Buto, buto tol, sabi mo, buto.
Boss, mukhang last na. <laughs> Boss, ilan yung pinaka maraming nagdagdag sa inyo?
10, sir.
10.
Kain ng alas 2, minto ng
Yung crispy balat, boss?
ha? Alas 6.
Wala sa ice?
Oh.
Grabe yun. Siguro mga ilang kilo lahat yun.
Taga-contest ba?
Dami yan.
Taga-contest ba?
Walang kaso yan, sir. Pag nakailang balik, ang importante kami, sir. Nakaservisyo kami.
Nagtaka lang ako paano kayo kumita, no?
Ha?
299, napakasulit na.
Ang ano lang naman sir, ang oh, bawi-bawi lang naman.
Bawi-bawi lang. Kasi meron namang iba na mahina kumain, eh, no?
Meron naman iba nga hindi, oh, ano kumain.
Ayun.
Kailang balik ka na, sir?
Pang-apat pa lang, eh. Ayan. Oh, grabe, napakasulit na lechon nila. Matakaw ka ba kumain sa lechon baboy? At sa halagang 299, kaya mong ubusin ang isang buong baboy. Ito lang sagot sa'yo. Ano?
Isang buong baboy, 299, sa halagang 299 lang kung kaya mong ubusin yon. Okay? <laughs> Dahil unlimited kasi sila talaga dito. Napakasarap din ng lechon nila, pati yung suka nila. So sa 299 na yon, unlimited lechon, meron ng tatlong puso, yung kanin, at isang soft drinks. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Gusto ko pang mabuhay. <laughs>